Ikatatlumput dalawang kabanata. Mapalad siyang pinatawad ng pagsalangsang na tinakpan ng kasalanan. Mapalad ang tao na hindi paratangan ng kasamaan ng Panginoon, at walang pagdaraya ang diwa niya. Nang ako'y tumahimik ay nanglumo ang aking mga buto dahil sa aking pag-angal buong araw. Sapagkat araw at gabi ay mabigat sa akin ang iyong kamay. Ang aking lamig ng katawan ay naging katuyuan ng tag-init. Aking kinilala ang aking kasalanan sa iyo, at ang aking kasamaan ay hindi ko ikinubli. Aking sinabi, aking ipahahayag ang aking pagsalangsang sa Panginoon, at iyong ipinatawad ang kasamaan ng aking kasalanan. Dahil dito'y dalanginan ka nawa ng bawat isa na banal sa panahong masusumpungan ka. Tunay na pagka ang mga malaking tubig ay nagsisiapaw, ay hindi aabutan nila siya. Ikaw ay aking kublihang dako. Iyong iingatan ako sa kabagabagan, iyong kukulungin ako sa palibot ng mga awit ng kaligtasan. Aking ipaalam sa iyo at ituturo sa iyo ang daan na iyong lalakaran. Papayuhan kita na ang aking mga mata ay nakatitig sa iyo. Huwag nawa kayong maging gaya ng kabayo o gaya ng mula na walang unawa, na marapat igayak ng busal at ng paningkaw upang ipangpigil sa kanila na kung dili hindi sila magsisilapit sa iyo. Maraming kapanglawan ay sasapit sa masama, ngunit siyang tumitiwala sa Panginoon, kagandahang loob ang liligid sa kanya sa palibot. Kayo'y mga tuwa sa Panginoon, at mga galak kayo, kayong mga matuwid. At magsihiyaw kayo ng dahil sa kagalakan kayong lahat na matuwid sa puso.